Huwag nyo kami kagatin, naka-video kayo. Huwag nyo kami kagatin, ha.
Sabihan na to.
Dito sa loob mga idol, ay nakapasok namin dito sa loob ng ito, basurahan to mga idol eh. Basurahan to ng Tapaz. Ay hindi, Jamindan. No? Nakapasok kami dito sa loob ng basurahan. Ito yung basurahan. Basurahan to kayo, no?
Uh, dump site.
Ha?
Dump site.
Dump site?
Oo.
Dump site?
Gina-recycle yung mga basura nga uh, madunuton kag uh, hindi.
Dump site sa ano ni? Ano ko no?
Iya sang Tapaz nga dump site la. Tagkokok.
Agkokok.
Kokok area.
Hmm. Balik na recycle ang
Ang madunuton kag hindi madunuton. Nga plastic gina segregate.
Yes, amo ni mga idol.
Tapos gina ginatunaw naman dayon, ginato ginatunaw naman dayon.
Iya sang ano nga mga basura ni iya sang uh, kamburanan. Iya sang kamburanan lang ni no.
Iya sang kabilugan nga Tapaz gid.
Tanan siguro hay nga
Akap Tapaz di ginadala.
Mm. Tanan nga basura.
sa banwa, no?
Banwa.
Yan, so mga idol yung lahat na sa banwa sang Tapaz tanan-tanan diyan no.
Oo.
Kamburanan, Jamindan diyan man.
Amin dan way dia.
Why di kami takas lang.
Tapaz lang.
Ah, Tapaz lang.
Hmm.
Pastor.
Ah, amo ni gali ang basurahan.
Kanyang karsada to tadi mag diyan mga sa.
Oo. Amo man lang dyan, ah, hindi ta kalapos sa kan palibot mo lang tayo pagwa.
Ah, ah kalibo, ah pwede kalibo to.
Oo.
Kami libo tayo.
Mm. Amo ni ang basurahan sang Tapaz mga idol.
Ikutin namin.
Dam ano niya?
Damsite.
Dump site. Amo ni ang dump site sang Tapaz.
Ha?
Ha?
Landfill ko no?
Landfill.
Ah, landfill gali ah, sorry. Amo ni ang landfill sang Tapaz mga idol.
Landfill.
Ari, diri gina-recycle ang diri gina-recycle ang mga pwede mapuslan nga mga basura.
Libutan naman.
Are oh. Nan. Kung magkuha ka mo sang compost, diri man. Damo na diri. No. Are oh. Nan. Actually, do may galingan sila diri mga idol eh. Ano? May diri sila nga ginagaling ang mga basura.
Basura.
Are mga idol oh. Dako katama, dako. Oh.
Mahamot lang lang ito. <laughs>
Medyo mahamot-hamot lang pero dako nga basurahan sang Tapaz. Ka first time naming nakapunta dito. Gali ang basurahan sang Tapaz, bilog nga Tapaz.
Alin yan?
Amo na ang basurahan niya. Nan. Puro malang tatanan nga ano kuno diri sa, sa mga basurahan ni no.
Oo. Kuan lang kami eh, bali mga upod ko ni mga taga Dumalag ni siya.
Hmm.
Nagpamasyar lang ni pay pay pasla kita sang basurang na tawag.
Siling ah. Uh.
Yes, amo ni gali kadako ang basurahan sang Tapaz diri sa Camburanan, Camburanan no.
Oo, kamuranan.
Diri nyo na makita sa Camburanan.